What's up, mga kapapart? Dahil wala tayong trabaho ngayon, bumisita muna tayo sa bahay ng aming nanay para manungkit ng mangga. So ayun na nga, inabot ko yung panungkit ng mangga kahit sobrang taas nito. Kahit maliit ito, kayang-kaya abutin, no. Tawang-tawa pa ako sa sarili ko kasi di ako makaabot. <laughs> Nung una, nahirapan ako sa pag-abot ng sungkit. Eh mas mahirap pa palang pag-abot ng mangga, lalo na yung kinuha kong sungkit. Eh mali naman pala. Oh, nakuha ko ba? Ahay, pero okay lang. Nahirap na, hirap na hirap talaga pag ganyan. Pero itong pinsan kong babae nakakuha ng isang mangga, inabot niya lang ito kasi mataas siya. At yung isang pinsan ko namang lalaki, inabot niya yung isang sungkit na tama na. Hindi naman kasi madali yung manungkit ng mangga, mga kapapart. Kailangan pa nating itaas yung ating kamay kahit na nahihirapan na tayo. At kailangan pa talaga nating pagpursigihan at pumunta pa kami sa kabila. Tinuro sa akin ng auntie ko na todo support naman sa akin kahit naman kapag napaalam kay nanay, hindi na, bahala na. At ayun na nga, ilang minuto na rin kami natagalan bago nakakuha ng mangga, mga kapapart. So ayun, laking tuwa ko. <laughs> So ayun na nga, binilang namin yung manggang kinuha namin at akala ko sa kabilang bahay. Pero di pala. Doon pala tayo sa kabilang bahay sa nanay namin dapat pumunta. So ayun na nga, dapat hindi tayo pwede mag-ingay kasi natutulog pa yung ating nanay. Sinenyasan naman natin yung isa na huwag mag-ingay. At pumasok na rin tayo sa bahay at laking ngiti pa natin kasi na-success ta. Natapon na yung isa at saka dali-dali tayong pumasok at para hugasan ito. Kailangan kasi nating hugasan ng maigi ang ating mangga para hindi tayo mapaso sa mga tagok nito. So by the way guys, huwag nyo na lang pansinin ang ating paligid kasi yun naman talaga. Medyo may pagkaluma lang kasi talaga. So ayun na nga, pagkatapos ay lumabas ulit tayo at nagkuha tayo ng mga kutsilyo para panghiwa at saka pangbanat ng ating mangga. So ayun na nga, laking tuwa naman natin at nagkwentuhan pa kami ng aming pinsan ng babae at saka yung auntie namin. At samantalang kumukuha din siya ng isang toyo at saka yung sangkap namin gagamitin na brown sugar.
So while nag-aano kami, charot, kinukwento ko lang sana yung ano namin, pero dapat kwento rin na naman. Laking gulat namin yun kasi nagkaano kami ng pinsan namin. Kasi galing pa kasi siya sa Mindanao. Medyo mahirap kasi dito sa Cebu, kaya hindi niya kayang mag-ano dito sa Cebu. Kaya susulitin namin yung araw na ito na magkasama kami ng pinsan namin kasi saglit lang naman siya dito. Hanggang 30 lang siya. So ayun na nga guys, binanatan namin yung mangga namin. Tsaka nag-ayos pa siya. Pagka ano namin, naghiniwa na namin yung ano, yung mangga namin. Alam nyo guys, ito pala ay di ko sinabi sa inyo na ito pala ay isang Carabao mango. Ewan ko kung bakit Carabao ang tawag nito. Basta Carabao mango lang talaga siya guys. So ayun na nga. Nagkwekwentuhan na lang kami ng pinsan ko. Laking ngiti, nagtatawanan kung ano yung mga ginagawa sa buhay, yung mga ganyan, mga ganyan. Tapos ayun, diba sobrang lito ko nang magkwento. <laughs> Pero ayos lang yan guys, ganyan talaga. First vlog ko kasi, dapat lang kasi naiintindihan nyo yung mga sinasabi ko. <laughs> Ganito talaga ako eh. So ayun na nga, tapos na. Ito na nga, tapos na ang aming mangga na hinihiwa namin. Tsaka dapat nilalagyan na namin to ng asukar. Pero hindi pa pala kami tapos kasi may isang mangga pang hindi pa nabanatan at saka hindi pa nahiwa. So ayun na nga guys, paborito ko tong mangga kasi na wala pang bunot yung buto. Kaya laking tuwa ko. Kasi minsan lang kasi ako nakakain ng mangga na ganito talaga. Kaya dapat lang kasi guys, blessing tayo na nakakain pa tayo ng mga prutas na ganito. Ang sobrang daldal ko talaga. Sobrang sobrang daldal ko na. Pero kahit na, hindi talaga eh. Matagalan tayo. So ayun, nilagyan ko na ng brown sugar yung ating mangga. Napakaraming brown sugar dapat kasi sobrang asim nito. Sa sobrang asim nito, hindi mo na maano yung mukha mo.
Kasi ibang emotion, klaseng-klase na talaga yung reaction ng mukha na pag nakakain ka ng manggang carabao. Lalo na pag fresh from the tree. Wow, English yarn. <laughs> So, ayun na nga, nilagyan ko na ng patis. Dinamihan ko na, buti na lang di ko inubos yung patis kasi sobrang asim nga, di ba? <laughs> Yun na nga, kumain na kami. Dapat talaga kakain. So, kaya kailangan ko pa talagang ipakita to kung paano namin gagawin yung aming mukbang party na kasamang kwentuhan. So, ayun na nga, kumain ako. Sobrang sarap talaga. So, ayun, di nagkasya. Nilipat ko na lang sa ibang bowl. Sa isang bowl. Para naman mahalo ko ng maayos. So, ayun guys. Sobrang sarap talaga. Sa sobrang sarap namin. Nagkwentuhan na lang kami. Nag-ano, kulang na lang talaga yung tagay ha. Yung kulapo na may kasamang sting, ay bawal pala yun. Nakakasama yun sa kalusugan guys. So, yung ano naman namin, nagkwentuhan na kami. Tapos, nagkwentuhan kami tungkol sa ano namin, pamilya namin, kung saan kami nakapunta, kung saan kami naka, ano, yung pag-aaral namin, kung paano gawin. So, sobrang sarap ng aming kwentuhan, eh, muntik na naming maubos talaga yung mangga. Pero take note, huwag masyadong kumakain ng mangga kasi nakakasira rin pala ito ng tiyan. Lalo na pag mga bata, bawal kumain ng mangga na sa sobrang dami ay di nyo na kaya. So, yun lang. Bye!